Marahil sa atin ay talagang hindi maiwasang mag-alala. Ang pag-aalala ay nagiging isang dahilan ng paulit-ulit na negatibong pag-iisip at pagkabalisa. Ang pangkaraniwang alalahanin nating mga tao ay tungkol sa ating mga personal na pangangailangan gaya ng damit, pagkain at gamot, kasama ng iba't ibang bayarin at mga gastusin at kung ano-ano pang klaseng pag-aalala sa mundong ito. Kung hindi maiwasang mag-alala, ito ang perpektong sandali para manatiling mas malapit sa Diyos. Ano ang matibay na dahilan kung bakit hindi tayo dapat na mag-alala? Bilang mga tao, alam nating nakakaranas tayo ng samot-saring alalahanin sa buhay at pagkabalisa sa ating pangangailangan. Mabilis ang mga pagbabago sa daigdig natin sa kasalukuyan at napakahirap umiwas sa pag-aalala para sa ating sarili at maging sa ating mahal sa buhay. Kahit sa mga panahon ng kasaganaan, karaniwang meron pa rin tayong pag-aalala at pagkabalisa at tunay ngang hindi ito maiiwasan. At kapag ito ay nangibabaw, maaari itong manaig sa atin na makakaapekto sa ating buhay espiritual. Dahil tayo ay nasa mundo pa, natural lamang na dumaan sa paghihirap sa mga panahon ng pagsubok. Ngunit narito ang apat na matibay na dahilan ng Biblia na hindi tayo dapat na masyadong mag-alala. Number 1, ang pag-aalala ay talagang wala. Madalas bang puro negatibong bagay ang naiisip mo at nakakalimutan mo nang isipin ang magagandang nangyayari sa buhay mo? Sa totoo lamang, ang pag-aalala natin ay hindi gaanong mahalaga at isang pag-aaksaya ng mahalagang oras. Binibigyang kahulugan ng isang tao ang pag-aalala bilang isang maliit na patak ng takot na umiikot sa isip. Ang pag-aalala ay hindi makakatulong sa atin na malutas ang isang problema, kaya bakit mag-aaksaya ng ating oras at lakas dito? Makapagdaragdag ba ng isang sandali sa ating buhay ang lahat ng ating mga alalahanin? Ang Biblia ay nagpaalala sa atin na huwag mag-alala. Sa Filipos chapter 4 verse 6 to 9, huwag kayong mag-alala sa anumang bagay. Sa halip, ilapit sa Diyos ang lahat ng pangangailangan niyo sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. Karaniwang maririnig sa mga Kristiyano ang kasabihang unahin natin ang Diyos higit sa pag-aalala. Ngunit higit naman talaga na dapat na unahin natin ang Diyos sa katunayan ito ay talagang biblikal. Sa Mateo chapter 6 verse 25 to 26, kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mag-alala tungkol sa inyong buhay, kung ano ang inyong kakainin, iinumin o susuotin. Dahil kung binigyan kayo ng Diyos ng buhay, siguradong bibigyan din kayo niya ng pagkain at isusuot. Tingnan ninyo ang mga ibon sa himpapawid, hindi sila nagtatanim o nag-aani o nag-iipon ng pagkain sa bodega, ngunit pinapakain sila ng inyong amang nasa langit. Number 2, hindi nakakabuti sa iyo ang pag-aalala. Ang pag-aalala ay nakakasira sa atin sa maraming paraan. Ito ay nakakaubos ng ating enerhiya at nakakaubos ng ating lakas. Ang pag-aalala ay nagdudulot sa atin ng hindi unahin ang tunay na kagalakan sa buhay at ang paglalaan ng oras sa Diyos. Nagiging pasanin sa isip natin ang maraming pag-aalala na maaari pa nga tayong magkasakit. Tunay nga na ang pag-aalala ay nagpapabigat sa isang tao. Sa mga Kawikaan chapter 12 verse 25, nagpapahina sa loob ng isang tao ang kabalisahan, ngunit ang magandang balita ay may dulot na kasiglahan.
Number 3, ang pag-aalala ay kabaliktaran ng pagtitiwala sa Diyos. Ang lakas na ginugugol natin sa pag-aalala ay maaaring magamit natin ng mas mahusay sa panalangin. Ang buhay Kristiyano na hindi napipigilan ng pag-aalala ay isa sa ating pinakamalaking kalayaan at kapanatagan. Nagpapakita rin ito ng magandang halimbawa para sa mga hindi mananampalataya. Harapin ang bawat pag-aalala sa pamamagitan ng panalangin. Karamihan sa ating mga alalahanin ay hindi kailanman natutupad at ang mga iyon ay maaari lamang mangyari sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Narito ang isang maliit na bagay na dapat tandaan. Ang pag-aalala na napapalitan ng panalangin ay katumbas ng tiwala. Sa Mateo chapter 6 verse 30, kung dinaramdam ng Diyos ang damo sa parang na buhay ngayon at kinabukasan ay ginagatong sa kalan, kayo pa kaya? Kay liit ng inyong pananampalataya sa Kanya. Huwag tayong mag-alala tungkol sa anumang bagay. Sa halip, ipagdasal natin ang lahat. Sabihin sa Diyos kung ano ang kailangan natin at pasalamatan siya sa lahat ng kanyang ginawa. Pagkatapos ay mararanasan natin ang kapayapaan ng Diyos na higit sa anumang naiintindihan natin sa pag-aalala. Palagi nating unahin at pagsikapang pagharian ng Diyos at hindi pagharian ng pag-aalala. Ngayon na ang panahon para magbigay ng mas maraming oras sa Kanya. Kung ituturing lamang natin ang Diyos bilang sentro ng ating buhay, doon tayo makakaranas ng mga himala at kumpletong pagbabago. Kapag tayo ay napalapit sa Kanya, hindi naiisipin ang mga negatibong bagay na maaaring mangyari sa hinaharap. Sa halip, matututunan natin bigyang pansin ang biyayang ibinibigay niya para sa atin ngayon. Number 4, inilalagay ng pag-aalala ang iyong pokus sa maling direksyon. Kapag itinutuon natin ang ating mga mata sa Diyos, naaalala natin ang kanyang pagmamahal sa atin at malalaman natin na wala tayong dapat katakutan at ipag-alala. May magandang plano ang Diyos para sa ating buhay at bahagi ng planong iyon ang pangangalaga sa atin. Kahit nasa mahihirap na panahon, kapag tila naiisip natin na walang pakialam ang Diyos, maaari tayong magtiwala sa Panginoon at tumuon sa kanyang kaharian. Sa Mateo chapter 6 verse 33, ngunit higit sa lahat ay pagsikapan ninyo na kayo ay pagharian ng Diyos at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng inyong pangangailangan. Ang Diyos na ang bahala sa atin, kaya nga sinasabi sa atin na huwag mag-alala tungkol sa pang-araw-araw na buhay. Kung meron tayong sapat na pagkain at inumin o sapat na damit at isusuot, hindi ba't ang buhay ay higit pa sa pagkain at ang ating katawan ay higit pa sa pananamit? Alam na ng ating makalangit na Ama ang lahat ng ating pangangailangan. Hanapin lamang natin ang kanyang kaharian at mamuhay ng matuwid at ibibigay niya sa atin ang lahat ng kailangan. Tunay na walang silbi ang pag-aalala tungkol sa kung ano ang hindi natin kontrolado dahil kung wala tayong kontrol dito, ito ay walang silbi. Tunay na walang silbi ang ating pag-aalala tungkol sa kung ano ang hindi natin kontrolado. Sa 1 Pedro chapter 5 verse 7, ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga alalahanin sa buhay, sapagkat siya ay nagmamalasakit sa inyo. Ang relasyon sa Panginoong Hesukristo ang susi para madaig natin ang mga negatibong bagay sa ating buhay. Nagbibigay ito sa atin ng lakas na kailangan. Habang mas kinikilala natin siya, mas nalalaman natin na wala tayong dapat ikatakot at ipag-alala.
Kapag lubos tayong nagtitiwala at naniniwala sa Kanya, magkakaroon tayo ng lakas ng loob na umasa sa mga bagay na ipinangako niya. Ang ating pananampalataya ay magiging mas malalim at hinding-hindi ito matitinag ng pinakamalakas na unos na ating makakaharap. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.